Boss Art T V.
Yun! Okay, for today's video mga kabrother ay gupit ni Jackie Chan to. <laughs> Gupit ni Jackie Chan. Yun yung itsura niya mga kabrother, yung buhok niya mga kabrother. Napakakapal, grabe. Parang dalawang tao yung ginupitan ko dito. Grabe. So yung gupit niya pala mga brother ay ano, uh, taper fade. Yan o, nag-start na tayo dyan mga kabrother. Binawasan na natin ng ano yan, zero yan o. Pinagtatanggalan natin ng mga ano na to. Mga lawit-lawit. Yan o. Sa likod. At saka dyan sa may tenga. Taper fade ang gupit ni kabrother natin. Yan o. Matagal-tagal daw to niyang inipon yung buhok niya. Kasi nga daw eh, gagayahin niya daw tayo yung buhok ng inyong lingkod. At uh, kaya naging ganito yung buhok niya. Six months yung buhok niya, pero yung hinaba niya, ganyan lang mga brother. Kasi nga, yung buhok niya ay talagang ano, ah, dikdik. Kaya kung may kukuha ang ano dito sa ka-brother natin, kung may kukuha ang uh, commercial, ah, malamang, ang ipapamodel sa kanya mga ka-brother ay ano, wig. <laughs> Ayan o. Oh. So yun, nag-zero na tayo dyan ah. Yan. Biniblend natin to ng maayos mga brother. zero point five yung ginaid natin dyan. Yan o, kinukuha natin yung mga dark spots. Okay. Trimmer natin para mas makuha pa yung mga balahibong pusa na sinasabi ng mga ano natin dyan, kabrother. Yun, ahit na tayo. Para humubog na yung pagkaano niya, taper fade. Yan. Clipper over comb, sabi ng mga professional na barbero. Yan, clipper over comb ang tawag nila dyan. Kaya yun, siyempre, ganun din ang tawag na natin, siyempre. Kahit di tayo professional. Nandito na tayo sa left side, tapos na tayo dun sa right side. Tingnan niyo yung buhok niya mga kabrother, ano? Sobrang kapal. Grabe. Parang dalawang ulo yung ginupitan mo dito. Grabe. Matagal-tagal na tapos to kasi nga tingnan niyo naman yung buhok niya. Sobrang tindi. So yun, no, malapit na rin tayo matapos dito sa left side mga kabrother. May pila nitong araw na to. Kaya sinaglit ko lang tong kabrother natin na to. Iyan, oh. Ang laki ng ulo ni kabrother, malaki yung mukha. <laughs> Joke kabrother, baka mapanood mo tong video mo na to. Magtampo ka sa akin, ha. So, yan. Bawas na tayo sa bangs niya. Gagawin muna natin Dora to. Paglalaro muna natin ng kaunti. <laughs> Joke lang ka, brother, ha. Yan, oh, may pila tayo dyan, oh. Yan. Malapit na tayo matapos. Mabibigyan na natin yung ng hustisya yung pinagupit niya mga brother. Ito na, oh. Yan, oh. Sinimplihan lang natin mga brother, hindi natin ginandahan, ha. <laughs> Maraming salamat ulit sa suporta mga brother. Ayun, natapos na rin. Isang follow, isang like, isang subscribe sa ating YouTube channel, tsaka sa TikTok natin. Pakisuportahan nyo na rin mga brother. Salamat. Gana ginaganahan ako. God bless, babush.